Oo. Inubos yung pots!
Uy.
<laughs> Inubos yung pots! Saan ko lang yan?
Inubos yung pot. Naki naki-supply na lang inubos pa.
Uy, di kayo nagtira?
Naubos yung ammo? Saan napunta? <laughs> Ay!
Ayun yung masakit bumawas oh.
Tinamaan! Tinamaan ako! <laughs> Ay, puso gala!
Uy!
Papatae.
Oy, tae!
Uy!
Ano yun? Wala ba shotgun dito?
Yung
Ba't puro rifle?
Eto marksman rifle oh, kaso mahirap 'to. Gusto mo mag marksman?
Ayan, ano tayo? Doon sa mahirap tayo.
Punta ka sa tabi ko para madinig ka ni Papa.
<laughs> Oh!
Mahirap yan, ah. Mahirap yan, ah.
<laughs> Helipad! Helipad. Tara na, saan ka na? Patay agad.
Dito tayo sa may B.
Kill, kill, kill. Tara.
Dito tayo, ayan.
Tapos, wait, stratagem. Ano stratagem ko?
Yung ano niyo additional weapon, machine gun.
Ano to offensive? Orbital precision strike. As in, ah, Atlas cannon tayo!
Bomba yan.
Siyempre! Gala. Yun pa lang yung meron ako. Wala namang kwenta yung character ko. Parang timang. Naka, naka ano ako, controller ako. <laughs> We don't need luck.
Good luck.
There is no plan B. Always plan A. Tara, tara! Saan na tayo pupunta? Kabagay natin si Is.
Check the map.
Boom. Check map.
Eto 'to 'to sa may beaker ano.
Saan tayo?
Punta tayo diyan.
Ah, tara, tara.
Sino gusto mag jetpack? Oh, ayan oh, jetpack. Ay jump pack pala.
Saan to?
Oo, wag mo harangan yan, mapa-final destination ka diyan.
Ay! Pusang gala! Pabagsak pa lang! Pabagsak pa lang! Pabagsak pa lang pala. Ikaw na, Jay. Kunin mo na yan.
Durog ka diyan.
So, ganun. Lumilipad si R J. Jay na yan. Uy, tayo, yun ah. Uy, ang lakas ko naman po. Is, is, nasan ka? Is!
Eto.
<laughs> Ay, ikaw si C one. So, ganun, may pinatay na ako. Tatlo. J, J, J! Huwag ka dyan, Jay.
Orbital strike niyo.
Mamamatay ka dyan. Swear.
Yun, wasak.
Uy, angas ng rifle, boy! Angas ko naman po, sirs. Is, takbo, takbo. Uy, ay, ano to? Ba't ako nalalason? Uy, namatay ako. <laughs> Kid by Colorama. <laughs> Ano to?
Yung ano ko yun, gas ko yun.
Ganun, namatay ako agad ako.
Sorry. <chuckles>
Okay lang yan, okay lang yan. First game, first game.
Sige, ikaw fronta namin, go Z.
Paano mag... Ano yun? Paano, paano reinforcing? Ah, hintayin ko lang to. Oh, wow.
Oo.
Oh, tara. Tara, andito na yung tagapagligtas.
Reporting to the front.
Re-reloadan ko yan sa face. Tara.
Tara, pasok! Natin ba tong ano? Naglalakad na ano? Kemberlu? Oo, ako na makakabalik. Uy, si R J namatay. Paano to? Paano mag-reinforce?
Reinforce.
Paano mag-reinforce?
Ayan na, meron na.
Ah, uh, ay sige. Ito na.
Hold mo yung control tapos yung command direction.
Ah, and then, ano, na, nakita ko na. Mamaya patry ako. Papat, papatay ka nga is.
<chuckles>
<laughs> Ah, yung pala yung compass.
Oh, resupply.
Yung pala yung compass sa taas. Gusto mo, tayuan ko pa yan eh.
G! Layo. <chuckles>
<laughs> Gusto mo, tayuan ko pa yan eh. <laughs> Nag nagulat si Is eh.
Nangyari na sa'kin yun 'no, naka
Isa na supply ko.
Gusto mabagsakan ng supply. <chuckles>
Tara. Unang mamatay, pangit. <laughs> Patayin ko na si R J para siya na yung pangit. <laughs>
Ay, automaton ba yung kalaban niyo?
Oh, ayan oh, mga terminator.
Teka, re-reinforce ko si R J.
Natimang si R J. <chuckles>
Jay, balik! Anong takbo-takbo? Bawal dyan sa spaceship! Baba!
Ay, ang dami.
<laughs> Orbital tayo, is.
Takbo, takbo.
Tara, tara! Dalawa orbital yan! Dalawa orbital yan! <laughs> Dalawa orbital yan! Tara, pasok!
Yung mga naka-chainsaw.
Ay may na nandito si Chainsaw Man.
Ah.
Ba't may Leatherface dito?
Tatanong ko nga kay mama.
Tara, pasok! Eh, pusang galo, may kalaban. Uy, dami! Wow, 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 wow! Wow! Jack Oni! Dami ah, dami ah. Saan pa tayo? Ano pa pasasabugin?
Ano daw sinasabi?
Ay, pusang galo, sumasabog pala yun! Uy, sumasabog pala yun!
<chuckles>
Tae! Binaril ko harap-harapan! <laughs>
Oh, sino gusto mag-ano? Extract. Extract niyo na.
Hindi ako, papatay lang ako ng papatay.
<unintelligible>
Papatay lang ako ng papatay.
Papatay.
Uy, tae!
<coughs> Uy!
Ano yun? Tae, di ko alam, so...
Uy, sino nag-orbital?
<laughs> May ganun pala, pusang gulong yan.
Court martial, i-court martial.
Hindi ko alam yun ah.
Sino yun?
Killed by Arjik! <laughs> Killed by Arjik! And ako, guys.
Anong nangyari?
Hindi ko din alam eh. Sinabotay tayo ni Arjik eh. Ah, uh, wait lang. Ah, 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 ah. Ayan na, ano na, nag, nag-camber na tayo, camber na tayo.
Ayan dami maraming pupunta, ah.
Two minutes, two minutes, two minutes.
Para mawala yung effect.
Chainsaw Man, Chainsaw Man.
Dive the bang
Bomba eh! Takbo! May bomba!
'Pag na-burn kayo or na-acid.
Uy, si Chainsaw.
May bomba, may bomba.
Uy!
Hmm. <laughs>
Wait, wait, wait!
Layo agad ako.
Hinarang yung ulo sa laser. <laughs>
Lusaw ang metal.
Wala akong machine gun!
Mag-laser cannon ka na lang din da.
Ayun na, ayun na, let's go, let's go, let's go, let's go, run, run, run. Eh, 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 pusong gulan, lakas naman natin, walang biro. Hindi sa atin tong larong to, wala, mas mahirap.
Ay, ah.
<laughs>
Super helldive na agad. <chuckles>
Lakas ni R J, pinatay ako eh. <laughs>
Ano, hard na?
Ge! Walang hard, hard lang, dali ng hard eh. Kala ko nga hard ang pinakamadali, tas easy yung pinakamahirap eh.
Ito, establish communication agad. Ay, ito na lang.
Oh, syempre, ano tayo, offensive sa supply yan, matic na yan. Oh, ito na, ito na, ito na. Oh, game na agad, supply na agad yan, oh.
Throwing supply beacon.
Sanggalang, magkakalayo tayo, nasaan kayo?
Yung mga support, mga support items nyo, baba nyo na.
Ayan pala kayo. Ito na, baba na natin yan.
Freedom requires firepower.
Ayun
Uy, tae.
Nani?
oh, nabili na pala niya.
Ay, patay ako!
<laughs>
Ay, putek!
Ay, may ano, may tao agad.
Nag
Ay, <laughs>
Nagbab nalimutan mo nagbaba ka dun eh. <chuckles>
hindi ko napansin.
Jay, liligtas kita, Jay. Liligtas kita. Teka lang.
Sumak
Ay, tae ka.
Final destination.
Ay, tae, may tais.
Pababain niyo na si Ace, nagmemeryenda sa mothership. <chuckles>
Ayan na si Is! Bawal magmerienda dyan. Ang daming kalaban. <laughs>
Tina tinawag daw ni ate.
Si R J, lupit ng mga dive-dive ni R J na gano'n yun.
Kaya umuwi.
Kunin ko to.
Putek yan.
<laughs> Kunin ko yung baril na yan.
Ay, ano ba yan?
Hmm.
Ano yun? Ano nangyari?
Hard mode. Na-hard mode.
Na, nari?
Na hard mode. <laughs> Hard mode nga pala to.
<chuckles>
Walang biro. Hindi nagbibiro.
Na-hard mode si
Sabi niya challenge yung level.
Is! Nandiyan na! Is!
Ah.
Is! <laughs>
Uy!
Ikaw ang tangke!
Ba't dyan? Putek yan!
Hindi, tutulungan kita.
<chuckles>
Ayan na, napatay ko na lahat ng umano sa'yo. Galing ko talaga.
Reloading.
Is, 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 saan ka pumunta? Is, is, is.
Ito sa ibabaw.
Bagong ligo si Ace, oh. <chuckles>
Ay!
Ay, puso, gala, patay na naman!
Hmm, eh.
Putek!
Ay, sorry, sorry.
Hard mode is real. <laughs>
Naging pataba ako.
<chuckles>
Uy, pusong gula! Tumatalon! Jumping ability! Jumping ability!
Hmm, aray.
Ah! Isang gala! Ay, pusong gala! Killed by high explosive! Isang gala, sabi ko na, madali lang ito eh.
Ay, may mga N P C?
Oo.
Isa pa, kaya pa yan, kaya pa yan, kaya pa yan.
Ayos ah.
Reloading!
Ay, sunggulo ako! Wag, wag, wag po! Na, naubos na. Yun na yung hard. Dali naman. <laughs>
Bug tunnel breach!
Ah, banda dun. Uy! Ba't nandito yung orbital? Boom!
Saksak na, saksak na, Steam.
Muntikan na. Sino nagbagsak ng friendly fire 'to?
<chuckles>
Ayan na, patay na.
Sino pa nga ba?
<laughs> Ay, puso ka na, nagagalaw lang ako. Saglit only. Is, is mo ka dyan.
Ay, kailangan pumunta ng terminal. Sino pupunta dun? Ah!
Hindi natin kailangan pumunta dyan. Hindi, joke na ako. Pumunta ako.
Ay, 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 terminal.
Cover niyo ako. Cover me, cover me, cover me. Ayan si R J.
Ayan, okey na. Whee!
Ano kayo, babalik daw sa north.
Oh, ito. Na, pa-north na, pa-north.
Di ba?
Pa-north, pa-north. <laughs>
Orbital yan, oh.
Ay, saan ba yung iba?
Walang orbital. Baril-baril lang. <laughs> Baril-baril lang yan.
Ayan na, naka-orbital na yan. three, two, one.
Ooh.
Reloading!
Puro bygone diyan, layo kayo diyan.
Ah, masakit, masakit, masakit.
Ay, may bygone, may bygone, may bygone, may bygone.
Dive lang kayo para mawala effect. Dive lang, dive, dive.
Ay, may bygone, bygone, bygone. Tinangke yung bygone. Tinangke yung bygone. Tinangke yung bygone. Teka, wala na akong supply.
Throwing supply beacon.
Oh, dito na ako sa supply.
<laughs> O, tayo na yan. <laughs>
<laughs>
Sa ganang yan.
Oo. Inubos yung pots!
Uy.
Bakit?
<laughs> Inubos yung pots! Saan ko lang yan?
Inubos yung pot. Naki naki-supply na lang, inubos pa.
Uy, 'di kayo nagtira? Na
Naubos yung ammo? Saan napunta? <laughs> Ay, pusang gala, ang daming ano.
Daming bygone boy. Saan ba tayo pupunta?
Eto yung civilian, dalawa na lang.
Ay, yun pala. Let's go, let's go. Supply, supply.
Pasok, ang bagal magsitakbo.
Wala, bakit ito? Gusto ko yung machine gun ko.
Aray ko.
Oo. <laughs>
You know, saan gala, lakas naman natin.
Yes sir.
Eto, oh, gusto mo side quest tayo, 'to.
Saan, saan?
Ito yung mga nakita niyong pula na ano red patch.
O, tara, tara, tara. Kulputan natin yan.
Tara, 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 tara.
Ubusin natin yung mga ano nila.
Tara.
Ay. Uy!
Yun.
Yung mga, yung mga, yung mga pula sa ilalim, mga mine pala yun.
Uy, ito sinusugod tayo.
Di yan.
My life for Super Art!
Daming tao. Uy, ano 'to? Orbital? Sino nagbato nun?
<laughs> R J yata. Ay, meron pa dito.
Ah!
Ay, pusang gala. Wait, wait, only, wait, only.
Kunin niyo yun, kunin niyo yun, yung dog. Kunin niyo yung guard dog.
Wait lang, wait lang, wait lang, ang dami boy.
Paano mag-dodge? Paano mag-dodge? Paano mag-dodge? Paano mag-dodge? Dodging, dodging ability, dodging ability.
Kunin niyo yun. Kunin niyo yung guard dog, sayang.
Wait lang, wait lang, set lang, set.
Retreat, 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 retreat.
Bug outpost spotted.
Set lang, set.
Reset, reset, reset.
Reloading.
Easy contact eh.
Teka. Saan na yung guard dog? Kunin niyo na lang yung guard dog, oh. Naka-map.
Ang dami.
Kaya niyo ba?
Bag's empty.
Eh, kaya.
Wala pa akong supply.
Nasaan yun? Nasaan yun? Ano yun?
Saan na tayo?
Yes? Oh, ang dami, ang dami. Wow, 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 wow. Going, going.
Saan na tayo?
Ah, pwede na tayong mag-ano, eh, exit, eh, gusto niyo ba? Kailangan natin i-close yung bug holes, eh. Ano ba, eskapo na tayo? Uy, may nakapatay na civilian, sino nakapatay na
Di yan. Ano ba dapat gagawin? Ano ba dapat gawin? Ano ba dapat gawin?
Ako yun, ako.
civilian?
Minus sa'tin.
Ano dapat gawin dito?
Minus din sa akin, twenty-five.
Kahit di lang sa'yo lahat buong team yun. Oo.
Ano dapat gawin dito? Ano dapat gawin?
Ah, either sarado natin yung ano nila, base nila or uwi na.
Saan ba yung sarahan ng base?
Nandun sa map, eh. Sinong gustong guard dog? Bigay ko.
Dropping a pin, south, a hundred meters.
Ano, puntahan pa ba natin?
Last reload.
Eto. Ah, kung nasaan pala si Z, ito pala, eh.
Reloading.
Sirain natin yun oh, ayun oh, nakita niyo orange na usok? Batuhin natin ng ano yun, ah, sarado natin.
Tara, tara, tara.
Orange na usok, orange na usok. Saan yun? Ah, yun. Okay.
Batuhan natin yung hole nun, yun dun sila lumalabas, eh.
Tara, tara, tara. Bato ang bato.
Fire in the hole!
Oo, oo, babato.
Reloading.
Ay, wala pala akong bomba, boy. Patay tuloy ako.
Nice one, Jay!
Ay, kid bike Colorama pala.
Wala na akong bomba.
Wala pala bomba, buwisit.
Nag-reinforcement. Wala na akong bomba din.
Freedom forever!
Is!
Teka ako magbabato.
Calling down supplies.
Supply!
Sige, dyan ako dyan.
<laughs> The show must go on. No one will die.
Ay putik, ang dami.
Is, tulungan kita. Wait lang, Is.
Orbital, orbital.
Ah, Is! Pusog ka na. Tinanong ko na. Supply, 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 supply.
Penge supplies.
Nandito.
Laki nito, oh.
Walang malaki sa machine gun. Walang malaki sa machine gun. Walang malaki sa machine gun.
Ano ako machine gun.
If you can't kill it,
Dami na, Kuya Ace.
Ay!
you join them, Is!
Yung tumatalon masakit yun.
Walang extraction. Ayun na yung malalaki.
Ang kunat nito.
Tara, tara. Pa, ano, nabomba na?
Hindi pa, ayan
Bomba na. Sa kabila naman, sa
Tara.
puntahan.
kabila.
Ayan pala eh.
Wala akong bomba.
Wala na akong bomba. Tingnan may supply. Pa-supply.
Wala na akong supply, penge, wala akong bomba.
Eh, inubos yung pots.
Ano, supply ko, ano, ah, one minute and thirty seconds pa ako.
Ako din.
Ano, gawin pa ba natin?
Inubos yung pots.
Uwian na.
Tara, tara. Uwi na tayo. So, ayan. Pero maganda sana. Nagets ko na.
O, hintayin na natin.
O sige, hintayin na natin lahat.
Kaya natin.
Pusang ka, wala uuwi. Inubos yung pots.
Ubos ang bala 'to.
Ayun yung masakit bumawas, oh.
Ay! Tumalon na! Tinamaan!
<chuckles>
Ay, buhat ako.
Akala ko, akala ko ligtas ako, hindi pala.
Orbital, orbital.
Tara, orbital.
Orbital, orbital.
Tara, layo, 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 layo.
Aray!
Isa pa.
Aray!
Laki nito, oh.
<laughs>
Ah! Ang lakas tumalon.
<laughs>
Wala akong stamina.
Sige, pinapatay ko. Ang lakas ko naman.
Grabe naman 'tong mga 'to. May supply na ako.
Jay, kunin mo na isang ano, guard dog, kunin mo na yan. Kung saan ako na-dead.
Ayan, may supply na ako.
Ay, pusang gala!
Uy! Ano yun?
<laughs> Tinamaan kita, Ace. Tinamaan kita.
Ano si R J? R J, kunin mo na yung ano, guard dog, oh.
Bug tunnel breach. Calling in reinforcements.
Saan, saan, saan?
Kung saan ako na-deads, pwede mong tignan yung mapa, tapos makikita mo kung saan naka-highlight.
Joke lang, sakit.
Grabe yung rifle. Ay, pusang gala. May N B. Grabe yung rifle. One hit si Is.
Malakas yan.
Ito na, bobombahin ko na, ah.
Sige, bombay mo na.
Ako na bomba.
Ay!
Ang dami pala dun.
<laughs> Walang aalis. <laughs>
Wala akong stamina.
Dalawa na lang, dalawa, dalawa.
Tara, kaya pa. Dalawa na lang, oh.
Yan, dapat rat-rat. Punta na.
O, isa na lang, isang bomba na lang.
Laking tulong nung ano. Ayan na, isa na lang.
I need stims. Sheesh! Sheesh!
Mag's empty.
Aray!
Calling in
Gagi,
Okey na.
reinforcements.
apat, ap-, apat na lang ano natin.
Sige, taga-revive ako. Taga-revive.
Dami diyan, ah.
Taga-revive ako. Walang magkakapi sa taas. Tara, tara, last one.
Ayun na. Wala na akong bomba.
Ay, ay, may isa pa. Ayun, ayun, ayun.
Ito, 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 meron ako, meron, meron ako.
Sige, ako din.
Ako Jace, protektahan kita.
Tara, tara. Ta tayong guard, Jay.
Sablay! Ayun.
Ah, meron ako. Isa pa.
Saan pa yung isa?
Okay na.
Meron pa isa sa taas.
Oh, nasa taas yung isa. Wait, punta ako, punta ako, punta ako, punta ako.
Ay, oo nga, ayun, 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 ayun.
Malakas ako eh.
Wala akong bomba.
Ay, pusang gala. Jump, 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 brother. Jump, brother.
Yung machine gun, baby.
Okay na, okay na, okay na.
Takbo, takbo, takbo.
Orbital, orbital, orbital. Kung gulo, angas na orbital na yun ah.
Oh, bitan ko na.
Parang nuclear ah.
Parang red alert lang eh, no? <chuckles>
Uy, laki, laki.
Uy, wait lang, wait lang, wait lang.
Ayun, nakita ko na isa. Sugurin ko na to, boards.
Wala, pilay yung karakter ko.
Fire in the hole!
Ayun na, okay na isa. Yun! Let's go, let's go.
Secure!
Run, ten, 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 ten.
Yun.
Walang lilingon sa likod. Walang lilingon sa likod.
Kaya habol ako.
Uy, ang dami.
Ako na sa gera.
May bomba, Jay, may bomba. May bantay po. Akala mo talaga.
Calling in extraction.
Ako na-enter ako. Ay, pusang gala ka.
Pelican one returning to extraction point.
Two minutes, two minutes, two minutes.
Please ensure you're in.
Sino may supply?
Wala, wala supply. thirty seconds. Pero dito, machine gun, oh. Machine gun.
Palagay na ako sa gitna pag meron. Para kuha na lang. Ito rin, may machine gun din sa gitna. Para kuha na lang pag naubos.
Requesting orbital strike.
Orbital, orbital, orbital.
Dito! Meron pala sa likod.
Reloading.
Orbital, orbital. Orbital!
Ayan na.
Ayun na pala.
Yes, sir! Let's go!
Yes, sir.
Let's go, let's go lang.
Shuttle launch in twenty seconds.
Putek na ano yan, binobomba natin.
The citizens of this city will thank you.
Sobrang malalakas naman.
Buntong hi
Grabe naman yun.
Pabuntong hininga ako dun, ah.
Pero gusto ko yung naging side mission natin. Sanggala. Angas talaga natin, mga wow.
Taas ng rating natin, eh. Yun, oh.
Siyempre, malakas tayo eh.
<giggles> Nadali tayo ng citizen.